Okay, ang susunod na magbubunot, pwede po kayong pumunta dito sa front.
Next.
Alright, come on po, ma'am.
Yay. Alright.
Pakialis po ang ating bonnet or wag na? Alisin.
Oh, pakitanggal ang bonnet, madam.
Uh, okay lang po, ma'am. Dito na lang po uh, ilagay natin. Alright.
Pakipakita po sa camera ang inyong kamay.
Yes po.
Di camera, dito. Okay. Malinis.
Malinis. Yan po.
Blindfold.
Blindfold po tayo, ma'am.
Okay. I-assist po di, ma'am.
Paki-assist. Paki-assist po natin, Sir John Wick. Okay.
Ipinatong na nga sa tiket.
Yon.
At hinalo-halo na sa gitna.
Ihalo mo yan. Ihalo mo yan. Sige. Kunin mo. Ay, yun lang.
Okay, nakuha na. Asan ang paglalagyan? Wait lang, hawakan mo lang, ma'am.
Yun. Salita kasi ng salita eh.
<laughs> Okay.
Yun.
Alright.
Hawak-hawak ko na ulit ang forty thousand.
forty. Thank you so much, ma'am.
Yun, oh.
Ah, yung kanyang bonnet.
Ay, ang bonnet, ma'am. Ay, sorry. Grabe naman, ay.
Ah, pinabayaan mo.
Oo. Alright.
Hey!
Basahin mo.
Basahin mo.
Basahin ko.
Hey!
Nakita ko ni.
Nakita mo na? Nabasa mo na?
Oo.
Hey!
Ano? Joke lang, sinigang.
Ay, ayaw ko. <laughs>
Alright, babasahin po na natin ang tumatak dito forty thousand pesos.
forty, forty, forty!
At ang kanyang main distributor ay from Jeff Lisa and Ride the Apprentice,
Oy!
Baguio, Jordan Tuyuken.
Oy! Congratulations, Jordan!
Ay, nakalimutan eh.
Tuyukan! Ay, talaga naman.
Yan po. Yan. Congratulations.
O ayan, katatapos na ho ng Raffle for a Cause ng C E B na ating inatindaran. At syempre, bilang agent, i-receive na po natin yung panalo ni Sir Jordan. Congratulations again, Sir Jordan. At syempre, kasama ko ngayon si Ma'am Annalisa Ramirez representing Jeff and Lisa. Siya po ang main distributor na pinagkuhanan ho natin ng ticket. At alam niyo ba, masarap yung cake na ginagawa nila doon sa Cervantes. May big shop sila doon, kaya kung napapadpad kayo sa Cervantes, daan kayo doon sa Jeff and Lisa Bakery. Oo, yan. At syempre, i-receive natin yung pera mula sa organizer at founder na si Ma'am Iris Claire. Thank you, Ma'am, for this, uh, prize. And congrats sa successful na raffle ng C E B. Ah, gusto ko na rin pong sabihin ngayon na meron po tayong naisegregate na thirteen thousand for beneficiaries mula sa pagbibenta ho natin ng ticket. ten percent po ang naisegregate natin mula sa total gross ng bayad ng ticket. Sa lahat po ng bumili sa akin ng ticket, maraming maraming salamat po dahil po sa inyo meron tayong nakolekta na thirteen thousand. Kayo po ang dahilan kung bakit tayo nakabuo ng thirteen thousand na ating ibibigay sa mga senior citizens. Sila po ang mga beneficiaries na napili ko. Hindi man tayo lahat na napagbigyan na mapalad na manalo, pero sa kabilang dako, tayo naman ho ay nakatulong at nakabuo para sa ating beneficiaries. Maraming maraming salamat po.
At meron din po tayong mga nilapitan na nag-sponsor. Ano po, i-upload ko na lang ho sa susunod nating uh, video pagkatapos kong mai-release ho yung collection natin. Okay, okay.